So yun, what's up mga Earp? Nandito tayo ngayon ulit sa may speedtuner, Big Falcon. Pagkatapos ng pandemic, in-invite tayo ulit ni Kuya Mickey kasi may kukunin tayong washer o magic washer ba yun na tapos yung bushing sa may swing arm. Ipapakita ko sa inyo mamaya pag nakausap na natin si Kuya Mickey sa loob. Tara! Nakita na naman natin yung mga nagpopogi ang mga mekaniko. <laughs> Ayan o, si John Wayne. Ayan, malupit na ano. <laughs> Si Don Don, no? <laughs> Ang longer na, oh. Oh, diba? Kamukha ni ano, ni yung sa parokya ni Edgar, yung drummer. <laughs> So, halika din din, nandito si Mickey. Pogi! Nandiyan si Kuya Mickey? Wala pa. So, mamaya na lang. Baka kumain parating pa lang.
1 minute, 37 seconds.
So, ayan mga Earp, nandito na si Kuya Mickey. Tapos si Kuya si Glenn, magpapapicture.
Sa'yo ako magpapapicture, hindi kay Boss Mickey.
Hindi kay Kuya Mickey. Ayan, picture kami.
1, 2.
Hello.
Yan, thank you. Thank you, thank you.
So, ayan, papahinga lang muna si Kuya Mickey. Ayan na pala, tara, may papakita siya sa atin. Si ano?
Sino?
Si
Sino? Sige, kaya mo yan. Tuloy mo lang. Sige, tuloy mo lang. Sige lang, tuloy mo lang.
naka ano na, naka ADB na si ano.
Si Billy.
<laughs> Mamaya babanggitin natin sa video. Si Billy Negro, ano, tumataba rin, no?
Billy Negro.
<laughs> Yan. So ayan, may ano sa atin si Kuya Mickey na washer kasi marami siyang mga gawa. Almost pagkatapos ng pandemic, nakapasyal ulit tayo dito kay Kuya Mickey. Long hair ka na Kuya Mickey, ako kalbo ah.
Siyempre. Lalaki na hinahanap ko ngayon.
Ngayon, <laughs> nalalawa na sa babae si Kuya Mickey.
Oh.
Ayan, si Kuya Mickey. Ito Kuya Mickey, para saan ito?
Alin? Ito sa likod ng backplate washer. Alisin mo na yung stock, lalagyan mo na yan.
Okay. Okay, tapos ito, yung sa ano, sa pulley.
Torque drive. Tapos ito sa pulley nut. Tapos ito sa bell nut.
Ayun. So ito mga washer na binigay sa atin ni Kuya Mickey, iba-vlog natin to, tapos i-explain natin to.
Bablog ako.
Ayan. <laughs> Kuya Mickey, maraming salamat Kuya Mickey.
Sige, umuwi na kayo! Umuwi na kayo!
Okay, ayun. Ayan. Thank you.
Few minutes later.
So yun mga Earp, pauwi na tayo ngayon. So iba-vlog ko mamaya kung ano ba yung mga binigay sa atin ni Kuya Mickey. Tapos papalitan natin. At doon sa magtatanong kung magkano presyo, syempre, as always, edi kay Kuya Mickey, PM nyo siya. Ayan. So ang daming binigay <laughs> sa atin ni Kuya Mickey. Thank you Kuya Mickey sa laging pag-sponsor sa atin.
So yun, what's up mga herb? Nandito na tayo ngayon. Babaklasin na natin itong panggilid natin. Ayan, kasama pala natin si Kenik. Tsaka si Rain, ang ating cameraman.
Hello.
<laughs> So ngayon, ikakabit muna natin itong pinakabagong product ni Kuya Mickey na sa likod ng backplate na may friction ba yung butas dyan? May tawag dito na friction.
Oo, meron yan.
Tapos friction tuloy. Itong pulley, hindi ko alam kung anong material niya. Ayan. Sa pulley nut, sa torque drive, tsaka sa bell. Ayan. So ito yung luma natin, babaklasin natin.
Sana all.
Sana all.
Mickey, I love you. Penging ASF.
Ito, sa ano, siyempre, kay ano na yan, kay Master Boy Booster.
Sana all.
Mang Kanor.
Mang Kanor. Ito man.
Overtorque.
Oo, hindi, tatlo lang. So, ayan, stock lang tayo mga herb ha. Ayan, oh.
Stock pulley.
Stock.
Stock belt.
Ah, hindi sumagad, walang washer. Tapos stock bell na BSR, kaso puro grasa. Ito, rubber lining natin. Tapos stock belt. Ba't ganun?
Linis ah.
Nawala yung ano. Nawala yung bola. Ah, dumi kaagad mga herb oh. So, ito yung dati natin na JBT, maliit, compared dito kay Kuya Mickey Speed Tuner. Ayan, malalaman natin. So, ikakabit na natin. Ayan, kay Boy Booster na lahat yan. Galing pang Caloocan yan, ha.
Sana all.
Seset natin yan.
Set natin yan. Ayan, pagkakaiba nila mga herb.
Ah, lighten.
Ah, stainless din, oh. Lighten din siya. Ayan, pero malaki. So, dito siya nakakabit mga herb. Ayan. Dito siya nakakabit mga herb. Ayan. So, nakaganyan siya.
Ayun.
Ayun. Kasi, yung dati natin, yung stock kasi natin ganito, alloy yun eh. Ito stainless, JBT. Ngayon, i-check na natin to. Gagamitin na natin tong kay Kuya Mickey. Ayan. So, medyo malaki siya, tsaka may butas-butas. Ito, mamaya ikakabit na natin to. Pinagkaiba niya dito, medyo mas matangkad to. Tsaka medyo maganda yung washer niya, yan, makapal. Bukod-bukod kaysa dito. Ayan.
Marami thread yun.
Oh, just dito naman sa pool, sa bell, may butas na rin siya, tsaka friction. Tapos ito naman, manipis din. So, yan yung luma natin kay Boy Booster na yan. Ito sa torque drive, dito naman yan.
Ayan, oh. Medyo maganda, makapal mga herb kaysa dito sa stock. Ayan. So kakabit ko muna mamaya, balik ako kayo. Ayan. Kaya Nick, ano masasabi mo dito sa maliit tsaka sa bagong ano ni Kuya Mickey sa speedtuner?
Siguro, ito purpose ito, dati, okay siya. Kaya lang, parang nangyayari, parang nabibigkong to.
Ah, yung backplate.
Ngayon, ang purpose ito ni Idol Mickey, siguro, kaya nilaparan niya para hindi mabingkong yan.
Yung backplate, no? Tsaka dito, sakto siya pagka nilagay. Ayan.
Yan.
Eh, yung mga, ano kaya yung mga butas-butas?
Kaysa, siguro ito, para yung ma-lighten o sa cooling pin, yan.
Pang anti-init, cooling pin.
Para hindi masyadong uminit.
Tsaka ano siya, no? Tignan mo kay Eric, no? Yung ano, medyo manipis ng konti. Hindi katulad nito, makapal. Ayan.
Para sa akin ito, much better to.
Ayan.
Support eh, no?
Oo.
Ay, ikaw, ano, mas Boy Booster, ano masasabi mo dun sa ano ni Mickey?
Yun nga.
Ano ba?
Na-encounter ko rin to eh.
Ah.
Pag sobrang pisa mo nito, ba, siya na overtorque mong gano'n, no? Napapansin mo, parang nagkakaano rito.
Para nabibingkong.
Eh, ito ano, nakasupport eh.
So, yun, no? Okay, Mickey.
Ah, di ba? Oh.
Malapad siya eh.
Oh.
Yan.
Okay, so maganda rin pala siya sa backplate, no? Hindi siya aalog-alog.
Ngayon,
Okay, okay yung ginawa mo. Ay, okay yung ginawa mo, Idol Mickey.
kahit na
Sana all.
bigyan mo kami.
Sana all. Eh, tsupera mo na rin tong ano.
Ayan oh, di ba? Oh, di ba? Pagka single na ganyan, oh. Although meron naman doon, di ba?
Hindi, talaga ito, ano, sigunyal yan eh.
Eto naman, pag sobrahan mo rin, minsan nabubusalsal, eh, di ba?
Pero matibay yan. Sigunyal kasi yan eh.
Kasi yung dating design ng ganito, collar type eh, di ba? Binago eh. Ba't kayo nagtipid, Yamaha? <laughs>
So, ayun mga herb, kakabit muna natin. Tapos, papakita ko sa inyo yung pinagbago. Tsaka, ayun, kakabit lang natin. <laughs> Ayan, nakita nyo na ha. Rubber lining ha, medyo makapal nga. Lilihain pa natin yan. Yun. So, ayan mga herb, pinalitan na natin. Ito yung stock. Ito yung kay Kuya Mickey. So, may butas na rin siya, anti-heat. Ayan. So, kakabit na natin dito. Ayan, pagkakaiba niya. Ayan.
Ayan, mga herb, medyo mahirap kabit. Ayan, okay na. Tama yung vlog niya. Free will, free will, free will.
Ayan. Tapos, pag di mo na kaya ng kamay,
Yeah. Kailangan naka-align eh, para hindi masira.
oo, di ma-lost red mga herb. Tapos kamay-kamay muna bago higpit. Ano to,
Yeah.
Pitik lang.
isang pitik, dalawang pitik lang.
Oh.
Ganda, no? Bilog-bilog, no?
Oh.
Okay na yan.
Okay na yun.
So ayan mga herp, oh.
Ang ganda, oh.
Pogi, oh.
Pogi. Pogi.
Ayan. Kabit na natin.
Pogi.
Alam na.
So B8R lang, B8R.
Puro lighten, ah.
Ang B8R mga herp versus dun sa 2DP tsaka sa B65, medyo manipis to na konti at malikli na konti kaysa dun sa B65. So ibig sabihin no mga herp, itong belt na to, aggressive. Yan. Pero kung magbibig pulley kayo tsaka big torque drive, syempre preferred dun 2DP. Kaso ang problema naman sa 2DP, ang bilis naman kumalampag. Yan. So ito ay kakabit na natin tong bago. Amigi na
Belnat.
bell nut na ano. Ayun oh. And then dito naka TDC na to mga herb.
Ayun, oh.
Medyo maluwag na kasi belt natin dahil 7,000 na. Up.
Siguraduhin nang hindi maubos ang ipin.
Up. Ayan. Yan mga herb, pag may nakita na kayong ngipin,
Nasaan yun?
tempo na yun.
10-4 na yan, mamaya, baklas yan.
Tempo, tempo. Tapos ito yung pulley. Ay!
Ay, nahulog, log,
Nahulog na naman.
Nahulog nahulog sa kanal.
log.
Nahulog.
Hindi ho siya pwedeng maging seaman, maubos ang mga tornilyo.
Ay, hawakan nyo yan mga herb. Dapat free will yan mga herb.
Yan.
Yan, kamay-kamay muna.
Mas marami palang thread yan. Compare mo dito, maliit to.
Mahaba, oh.
Ang haba.
Mahaba ang kapit.
Haba ng thread mo.
Oo.
Ganda.
Haba ng thread mo.
So this
Walang baklas.
Sana all. Sana all.
pagka ano, di ba mahaba talaga kay Nick?
Oo, para kapit na kapit.
Ayun no.
O, paano, pitingan mo muna para malaman mo kung ano. Yo.
Ayan no. Sa paano?
Yo, sige, dali.
Isa pa. Okay.
Ang pogi, oh.
Isa pa, isa pa.
Pogi! Oh, nagsiguro.
Kulay kap.
Eto, wala pala ako kasi yung dati ko pala is 17-17 to.
Ano size ba ngayon to?
Eto, 19 ata siya.
Aha.
So, kuha muna ako ng ano.